Nangarap ang tribo, nangangarap tayo. Kung pumunta ka sa mga tribong pamayanan, you speak of the community that is the poorest of the poor.
Nang makita ko ang bidyong ito, hindi ko mapigilang tumulo ang aking luha. Ito'y panawagan ng Maori people, mga tribong Maori, mga tribong katutubo sa bansang New Zealand, na kung saan ang kasulatang iniwan sa kanila panahon ng pananakop ng mga Briton sa New Zealand, na kung saan ito naninirahan noong sinaunang panahon pa ang mga Maori people. Sila'y tahasang nilinlang ng mga Briton sa kasulatan sa panig ng mga Maori at sa panig ng mga Briton. Alam niyo, mga kabayan, ang panawagan ng Maori sa kanilang New Zealand Parliament ay isang panawagan sa mga tribo sa buong daigdig na kung saan lapastangang kinuha at hindi na proteksyonan ng gobyerno ang mga lupain ng mga tribo sa buong daigdig. Sa Pilipinas, nakikita natin na ang gobyerno hindi sinsero sa pagbigay ng proteksyon sa lahat ng tribo sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Sa mga tribo sa Cordillera, sa mga tribo sa Visayas, sa mga tribo sa Mindanao. Hindi sinsero ating gobyerno na proteksyonan ang lupain ng mga tribo at ang mga katutubong nakatira dito. Ito yung tinatawag natin sa IPRA Law na indigenous people. Para sa akin bilang bahagi ng Eskaya Tribe, marami pong mga tao ngayon na ginagamit ang tribo para lang mailuklok sa pwesto. Marami pong nagpapanggap na Manobo, Maguindanao, Maranao, Tausug, Cordilleran para lang mailuklok sa pwesto. Ginamit nila ang pangalan ng tribo para lang magkaroon ng representasyon sa Kongreso. Pero wala naman silang nagawa para magkaroon ng karapatan ang mga tribo sa kanilang lupain na inagaw na ng ibang tao na hindi naman katutubo. Naway ang panawagan ng Maori people sa New Zealand ay magiging hudyat ng pagkagising ng lahat ng mga tribo sa buong mundo para ibalik sa kanila ang lupang kinuha at kinamkam ng iba.
Nangarap ang tribo, nangangarap tayo. Kung pumunta ka sa mga tribong pamayanan, you speak of the community that is the poorest of the poor. When you speak of the education that my brothers and sisters inside the community, it will break your heart. Nangangarap kami ngayon, kasama sila, lahat na pumunta sa loob ng ancestral domain. You will see a community that is separate from the mainstream society of the Philippines. You will see a nation that has been long forgotten. A nation that has been the keeper of the authenticity and genuineness of this country. A nation that has been keeping the identity of this country alive. Ito po yung katutubong Pilipino. Kami po yun. Andito po yung mga tribo na tinatawag na stewards of our environment. Kadahilanan kung bakit meron tayong magagandang tanawin sa buong Pilipinas. You talk about the seventh wonder of the world.
Banaue Rice Terraces, yung El Nido, yung Coron, yung buong Palawan, Mount Apo, Mount Pulag, lahat po yan ancestral domain. Yan po ang aming contribution to the national patrimony. Ang tanong ko lang po, ano po yung binigay niyo sa mga indigenous peoples? Binigyan niyo ba kami ng kapayapaan? Binigyan niyo ba kami ng development? Ngayon po, nangangarap ang tribo. We only just want our voices to be respected. We want
Welcome to Raha Doms Indigenous Peoples Organic Network, otherwise known as Raha Doms. Get connected to my Facebook page, TikTok, and YouTube channel. Please don't forget to subscribe to my channel and press that notification bell for you to be updated to my next upcoming videos.